Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Andito tayo guys sa second floor. Ayan, maglalagay tayo yan ng scaffolding. Ayan, ang ating mga kasama guys. Nagkakabit ng mga scaffolding. Gamit nila guys ang ating C-clamp. Ayan, ang ating mga kasama. Ayan, si Brad Rule. Tapos si kumpare natin Rodel, tapos si kumparing Ricky. Ayan, naglalagay sila ng scaffolding. Gamit nila guys yung ating C-clamp. Magbubuhos sila guys ng poste. Maglalagay muna sila guys ng scaffolding para makaakyat sila sa taas gamit ang ating C-clamp. Guys, tara, tingnan natin kung paano sila maglagay o maglalatag ng ating tubo, scaffolding, C-clamp ang gamit. Guys, tara. Ayan guys, inigpitan guys ni kumpare nating Role. Ayan si kumparing Role. Ayan, inigpitan ng C-clamp. Ayan ang ating guys na tubo. Ayan, tubo sa ilalim yan guys. Nakapatong guys sa flooring. Ayan, ayan sa dito guys sa hollow block. Ayan, ayan binutas nila. Binutasan nila papunta doon sa labas. Binutasan nila para guys makapasok ang tubo natin palabas. Ang ating tubo na scaffolding. Ayan, scaffolding natin guys, ang ginagawa nila. Ayan, ha. Ayan, sa labas yan guys, ang ating scaffolding. Ito guys ang ating bakal, poste. Naglagay sila ng scaffolding para makaakyat sila at makalagay sila ng forma. Ang forma guys sa pagbubuhos ng ating sa poste. Ayan guys ang ating mga kasama natin dito. Ayan ang ating tubo, ang ating C-clamp, ginagawa nila rito. Nandito tayo sa labas ng second floor tayo guys. Kaya lang ang ginagawa natin pang third floor. Pang third floor guys na slab. Ayan guys, nandito tayo kasi nag-work, nagtatrabaho, alauna na. Ngayon guys, mag-umpisa na tayo magtatrabaho. Ayan, nandito tayo sa pinaka taas, second floor. Ayan ang ating tubo, guys.
Ayan, naglalagay si kumpare natin ng C-clamp para sa labas. Ayan ating tubo kasi gagamitin natin yan para sa pag-slab natin. Scaffolding ba guys? Ayan, yung ating mga poste. At yung ating mga bakal. Ayan, mga bakal natin. Ayan, nakatayo na. Meron na yan guys na stirrup. Ayan, nakatayo na yan ang ating poste. Nakatayo na yan, kompleto na. Ang ginagawa natin lang guys, ang ating scaffolding. Ayan, pantay na pantay siya guys. Ayan, diretsong diretso ang paggawa ng ating scaffolding sa third floor. Third floor guys. Ayan, dito naman guys, sa ilalim tayo. Nakapatong guys ang ating scaffolding, yung mga tubo dito sa pakabuhos ng slab dito sa second floor. Ayan, binutasan nila yan ang ating hollow block. Ayan, binutasan yan. Andun yan guys ang ating tubo sa labas para makalagay tayo guys ng scaffolding. Ayan, binutasan nila yung ating CR. Binutasan rin para makapasok yung ating tubo doon sa labas. Magagawa tayo guys sa labas ng scaffolding. Ito naman ang ating guys na tubo. Ayan ang gagamitin natin. Ang tubo, makapal to guys. Standard ang ating tubo. Ayan, ang C-clamp natin, original, standard rin. Gagamitin natin dito sa slab, sa third floor. Ayan, ayan guys, maglalagay sila ang ating scaffolding. Ayan, maglalatag sila doon sa labas. Si kumpare natin Soy. Ayan, maglalagay naman ulit ng C-clamp. Si kumpare natin Ricky, andun sa labas. Nagkakabit guys ng C-clamp, yung ating tubo. Si kumpare natin naman Rick, Rodel Candelaria, ay siya naman ang kumukuha ng mga tubo at binibigay rito para makalagay sila ng scaffolding tubo dito guys sa ating construction worker. Guys, ayan, madami na guys natin na nalagay ng ating mga scaffolding. Standard tayo guys, standard yan. Ayan, diretso-diretso. May mga sukat yan ang ating tubo. Pantay na pantay. Isang sukatan lang yan ang ating tubo. Standard ang ating tubo, mga kapal. Ang standard din guys ang ating C-clamp. Ayan, ginagamit natin guys dito ay mga original na gamit. Kasi safety tayo, safety. Ayan, Ayan guys, ang ating kumpare. Ayan si kumpareng Ricky natin. Nasa ibabaw ng tubo. Ayan, nakaupo siya. Naglalagay ng C-clam yung ating tubo. Ayan. Hinigpitan niya guys yung ating tubo na scaffolding. Ayan, mataas to. Nasa second floor tayo guys. Ayan, yung ating mga tubo guys, ayan, nakalabas na. Ayan, marami nakalabas ang ating tubo. Sininsil kasi yung ating hollow block para makalabas dito sa labas ang ating tubo. But gagamitin natin para sa scaffolding. Ayan ang ating scaffolding. Guys, thank you very much. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Thank you very much. Welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys TV Vlog.